Pastor Apollo C. Quiboloy, ang founder ng Kingdom of Jesus Christ, ang nagpakilalang Appointed Son of God.
Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit.
If you want to be saved, come through the Son. Hallelujah.
Paiimbestigahan daw sa Senado si Pastor Apollo Quiboloy.
Si Senator Risa Hontiveros. And of course, nung narinig ko yun, ang tanong ko lang naman sa kanya, meron kang affidavit, may ebidensya? Sufficient na yun to start an investigation.
The abuse of women and children is taking place as we speak under the auspices of the Kingdom of Jesus Christ.
Isang sugo ba siya ng Diyos o isang negosyante na gamit ang Biblia para kumita?
Humingi ako ng eroplano, bibigyan niyo ako. Humingi ako ng helicopter na maganda, bibigyan ninyo ako. Humingi ako ng malawak na lupain para sa operation ng Kingdom, bibigyan ninyo ako.
Imbestigahan daw sa Senado si Pastor Apollo Quiboloy.
Labot ang kanilang mga kwento. Front and center of these narratives are the systemic sexual abuse of women and children in the hands of this man that they call pastor. And no, these are not crimes of the past for which we are holding Apollo Quiboloy to account. This is an ongoing offense. Patuloy na nangyayari. The abuse of women and children is taking place as we speak under the auspices of the Kingdom of Jesus Christ. Habang ating isa-celebrate ang kapanganakan ng sanggol na si Jesus, mayroong mga batang sinasaktan sa ngalan ng Kingdom of Jesus Christ. Ang aking opisina po ay kumausap mismo sa mga naging biktima ni Quiboloy. Nakausap ng opisina ko si Elias Jackson, 15 years old, noong na-recruit siya kasama ang kanyang pamilya. Hindi natin alam, may malagim pala na sinasapit yung mga batang di masyadong nakakadilihensya ng malaki sa paglilimos. Sila po ay pinapalo. 20 lashes, 50 lashes, 100 lashes. May isa pang nagkwento, pinapaddle din daw. I am in possession of testimonies to that effect.
He was just a child, Mr. President. They were all just children. Mr. President, madami pa po kaming nakausap na naging dahilan kung bakit naging buo ang desisyon ko na isalang itong isyung ito sa ating Kamara. These patterns and practices are persisting as we speak and sustaining his other criminal activities. Hindi lang po sa Pilipinas ang mga krimeng ito, kundi sa iba't ibang bahagi ng mundo. The international breadth of Apollo Quiboloy's criminal activities is truly astounding. Let us end this outrage, Mr. President. Let us save those children. Let us hold space for the victims who cower in silence and live in fear, and hope that they find their voice and their power.
Suportado ba o tama bang sabihin na yung minority bloc mismo yung nagpo-push ng investigation kay Quiboloy?
Hindi minority bloc, but si Senator Risa Hontiveros. And of course, nung narinig ko yun, ang tanong ko lang naman sa kanya, meron kang affidavit, may ebidensya. Sufficient na yun to start an investigation.
Sir, nakita niyo yung mga initial set of evidence?
Hindi pa, but kinonfirm ko lang sa kanya. And she assured me na meron.
Are you going to participate din sa mga hearings, sir?
Yes, depends on the schedule.
Pero supportive po kayo sa investigation, sir? Sa call to investigate?
Yes, kasi yung sa Socorro eh, na link yun sa in aid of legislation eh. For as long as it's in aid of legislation, it's not about solving a crime. Kasi mahirapan kami ron if we are to solve the crime.
Sir, you're from Mindanao, and then ang daming sinasabi ng dalawang witness na sa mga batang Mindanao yung kung saan saan dinadala. Have you heard of this also?
Hindi pa. Hindi pa.
First time to hear na nagre-recruit ng mga minors.
Yes. Actually, hindi ko pa nabasa ang affidavit. I just wanted assurance na meron.
Sir, should Pastor Apollo Quiboloy attend the Senate hearing po?
Depends on the judgment of the chairperson conducting the hearing.
Opo. Sabi po ni Sabi po ni Senator Risa, i-invite daw po niya.
Pwedeng ipa-invite. Hintayin po natin yun.
Opo. And kapag hindi, dapat po bang ipasubpoena siya kapag
Hintayin na rin natin yun. Darating tayo ron.
Kilalanin natin si Elias Jackson, dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, na ikikwento ang mga karanasan niya.
1999 po, hindi po ako nakapagtapos ng second year high school nung time na yun. Kunti na lang, last exam na lang sana, eh, may dumating na yung parang youth leader na nag-invite sa amin, yung papa ko, mama, kinausap na mayroon daw activities. Yung May kasi yun, papasok na yung May, yung youth camp, tinatawag na youth camp. Nadala po ako, isang bus po kami noon, mga young people po, mga underage kadalasan sa amin. 15 years old po ako, nagsusolicit kami, Dipolog, so punta kami ng Pagadian.
Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte, buong Misamis Occidental, buong Misamis Oriental. So, marami kaming 15 noon, kaidaran ko.
Pinapaglimos kayo, basically.
Solicit, ganyan. Minsan tatlo kami, nanghaharana, yung mga beginners. Akala ko nga yung remittance na 150 araw-araw nung 99, malaki na yun. First time ko. Yung pala, tag 800, 1,000, hindi pa pala sila kontento doon. Nung 99, nag-youth camp po, isang buwan po kami nag-youth camp. Then after noon, nag full time na kami. Inano kami, pinaloship po kami na mag full time. Nung umpisa po talaga, 99, dalawang buwan lang po yun, mayroon po kaming 10% o 20% po ibalik sa amin. Yung after noon, after youth camp, nung nag-area pa rin kami, wala na. Limit all talaga, 100%. Tapos pag sabihin lang, kuha-kuha ka lang ng pangkain mo. Tapos sabihin pa na huwag kang magnakaw dahil blood money yan. Pangkain lang, huwag kang kukuha ng kahit piso dyan kasi pag kukuha ka, makakita yung ama, yung natawag kasi na yung Panginoon, maging anong parusahan ka, ganun, may karma.
Pinaparusahan ba kayo pag di kayo nakakolekta?
Nung bago pa ako, nasampal ako nung December 1999. Unang sampal ko yun. Yung ministro kasi, yung remittance ko doon dati, 500, 400, 300. Pinakamalit ko, 300, 500. Kasi hindi ko naman alam talaga yung ano. Hindi kasi ako lumaki sa ganyan. Kami naman po sa full-time, buong buo, buong taon, buong buhay mo, doon ka na sa loob. Yung pinakamatindi po, yung palo talaga. Noong 2000, hindi ko malimutan, mahigit 50 yung pinalo doon sa gym. Alam mo yung pumapalo, yung parang papalo ng ahas?
Paano mo nalaman na si Quiboloy yung nag-order nun at hindi lang yung mga underlings niya?
Una kasi, pinipilusit niya lahat. Sinasabi niya ganyan, na parusahan niya, tapos magagalit niya siya, tapos inuutusan niya yung ministro. Noong 2014, higit 100 ang pinalo. Kasali po ako doon, 100 bawat isang lalaki. Mahigit. Ang babae, isang babae doon, 100 pinalo. Halos magapang na pagkatapos. Dapa ka talaga. Alam mo yung ganito kakapal na, yung parang paddle na pinapakita doon sa mga hising. Maliit lang doon ng konti, tapos makapal lang doon ng konti. Ganun pong pinapalo sa amin.
Sunod naman po ay si Arlene. Dating miyembro din at mariing nagpapatunay na marami siyang naranasang pang-aabuso dahil kay Quiboloy at sa mga utos ni Quiboloy sa grupo. Pinatotohanan rin niya sa amin na menor de edad pa lang siya, sapilitan siyang namamalimos at pinagtitinda para makaambag sa grupo.
Si Pastor Apollo C. Quiboloy naging kilala dahil sa pagiging matalik na kaibigan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Daming sasakyan si Quiboloy na milyon-milyon ang halaga.
May private jet siya na ang halaga ay 900 billion pesos. Private helicopter na 350 million pesos. Mercedes-Benz na 16 million pesos. At may mga ari-arian pa siya na bilyon-bilyon ang halaga tulad ng Kingdom Arena. At kung matatapos ang proyektong ito, ito na ang pinakamalaking indoor arena sa buong mundo na ang halaga ay 13 billion pesos. Tamayon Prayer Mountain, isang pasyalan na maparaisong lugar na 8 ektaryang lapad na tinatayang 2 billion pesos ang halaga nito. Sonshine Media Network International, SMNI, na standard network ay 250 million pesos. Una nang inimbestigahan ang SMNI at hindi dumalo si Pastor Apollo Quiboloy dahil ayon sa kanyang mga abogado, hindi daw si Pastor Apollo Quiboloy ang may-ari nito.
Wala na raw anumang kaugnayan ngayon si Quiboloy sa kumpanya.
Taliwas naman sa pahayag ni Mike Abe na matagal nang nagtatrabaho sa SMNI na si Apollo Quiboloy ang may-ari at hari nito.
Kaya talagang yung kanyang pagiging may-ari at king ng SMNI, siya talaga yung powerful dyan. Hindi pwedeng hindi alam niya ang nangyayari dyan.
Kung maalala ninyo, nang nagsagutan sila si Mike Abe at Apollo Quiboloy, inaamin galing mismo sa bibig ni Pastor Quiboloy na siya ang may-ari sa SMNI.
Programa niya yon. Istasyon ko yan. Nagpo-programa lang siya sa istasyon ko. Kailangan igalang niya unang-una ako.
Hindi po ba claim ni Quiboloy siya ang may-ari sa mundo?
Ako may-ari ng sanlibutan ngayon.
Di po ba claim ni Quiboloy siya ang may-ari sa kaluluwa?
Yan na, ako ang may-ari ng kaluluwa niyo.
Pagkatapos ang SMNI, hindi siya ang may-ari.
I have not been an officer of Swara Sug Media Corporation from the time of the enactment of Republic Act 1442 up to the present. Hence, I must respectfully send my regrets.
Ayon sa abogado ng SMNI, 2021 o 2022 nang ibinigay ni Quiboloy ang kanyang 1.5% share sa Swara Sug Media Corporation sa Jesus Christ Workers Members Cooperative. Ang Swara Sug o SMNI ang ginawaran ng prangkisa sa ilalim ng Republic Act 11422 noong 2018. Wala na raw anumang kaugnayan ngayon si Quiboloy sa kumpanya. Pero ayon sa mga mambabatas, maituturing na ultimate beneficial owner ng SMNI si Quiboloy kahit noong nakaraang taon.
Ito'y dahil formal lang na naitalaga bilang bagong executive pastor ng Kingdom of Jesus Christ si Marlon Acobo noong December 19, 2022. Base sa mga dokumentong isinumite sa Securities and Exchange Commission, ang executive pastor ng Kingdom of Jesus Christ ang may pinakamalaking share sa Swara Sug.
Parang minimislead yata tayo ng sulat na to. Kasi even after the enactment of the franchise agreement, siya pa rin po ay officer ng corporation.
Napansin din ng mga mambabatas na magkaiba ang ilang impormasyong nakalagay sa mga dokumentong isinumite ng Swara Sug sa Kongreso at SEC ukol sa corporate structure nito.
Ito pong submission ng GIS to Congress, which has the beneficial ownership declaration, ito pong binasa ko, ito po ay wala po dun sa submission sa SEC.
Iba yung sinabi niyo sa SEC. Iba ang sinabi niyo sa committee. Ano po totoo doon?
Yung totoo po, yung sa SEC po.
So fake ho yun na dito.
Hindi man fake po. Maybe nagkamali yung nag-file.
Maraming nahikayat ni Quiboloy na umanib, pero ito ang sigurado na ang pananampalataya ng isang tao ay maaring pagsasamantalahan, lalo na sa mga uhaw ng kayamanan.
Kung humingi ako ng eroplano, bibigyan niyo ako. Humingi ako ng helicopter na maganda, bibigyan ninyo ako. Humingi ako ng malawak na lupain pa.
Ginawa lang niya akong hinirang niyang anak sapagkat tapat ako sa kanyang mga salita.
Before they can come to the Father, they go through me. Every human beings. Ako na nga yung katotohanan. Ako ang daan at ang buhay. Pag di kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta sa langit.
Pinakakalaban ni Ka Sino?
Sino?
Feeling ko si Quiboloy. <laughs> Yung nagpahinto ng lindol.
Nandito din si Quiboloy na Kuykoy.
Gusto ko lang buksan mo ang iyong isipan at tanungin mo ang iyong sarili. Totoo nga ba siyang propeta o isa lamang hamak na negosyante na ginagamit ang pangalan ng Diyos para kumita?
Sa religion, ang pinag-uusapan na kaluluwa. At pag yan ay napahamak mo, wala ka ng paraan para mabawi pag nakuha yan ng demonyo.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.